Aries, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay kung may deal na pupuntahan ay makiramdam ang dapat bago magsasalita dahil may sinyales na naglilihim sila. Pag naramdaman ang ganoon, ay umalis ka na ng maayos dahil walang malasakit ang ganoong mga tao sa makakasama, at ngayong araw may sinyales na may kasiyahan kang malalaman sa pamilya. Pag okay sa iyo ay ituloy ninyo at isa yan sa magagawa ninyo na makakatulong sa pamumuhay ayon sa iyong gabay. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa tahanan, pag may dumating na bisita at ang pakay ay ayain sa ibang lugar ang miyembro ng pamilya, para mag-work ay iyong payagan dahil magbibigay na para siya mas matuto sa pamumuhay, pag iyong kakilala ang makakasama. Sa pera, ay pag-iingat sa buong araw, huwag maging mabait ang iyong puso sa makikiusap na ibang tao, dahil pag iyong pinagbigyan ay pera mo ang mawawala. Sa trabaho, ay normal na araw, walang sinyales na problema. Ang pahiwatig, pagsisinop ng mga gawain ang dapat na laging isipin, at umiwas ka sa mga tingin na kakaiba ng kasama sa trabaho at mga salitang may kinalaman sa pag-iibigan. Iwasan mo munang makasama ngayong araw para ligtas ka sa biglaang mga suliranin. Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color green, number 2, number 10 at number 34. Taurus, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay ay may swerte kang enerhiya kung may meeting sa mga kausap, ay maglihim ka muna sila ang pabayaan mo magpakita muna ng kanilang nalalaman, para alam mo ang gagawin kung ibibigay ang idea mo sa kanila o hindi, at ngayong araw ay huwag magbibigay ng tiwala kagad sa ibang tao na pera ang hanap kahit maganda ang sinasabi na pagkakakitaan, dahil magbibigay sa iyo ng problema ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa iyong pera ay bawal ang magpautang at makatulong sa ibang tao, nang makaiwas ka sa kagalitan sa mapapautang, at sa tahanan, ay ganoon din bawal muna ang mga bisita sa loob ng bahay dahil pag nakapasok ay mag-iiwan ng hangin na nagpapahina ng kalusugan.
Sa trabaho ang pahiwatig ay maging mapanuri sa mga kasama sa trabaho, nang makaiwas ka sa mga kasama na ang gusto lang ay may matutunan sa iyo, at sinyales pa siya ay gusto kang malagpasan sa pag-asenso. Sa pagmamahalan, ay masaya ang araw, walang sinyales na problema, pag-unlad para sa tahanan dahil sa laging napapasaya ang pamilya, at madalang ang nagiging usapan na nagkakaroon ng tampuhan. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color gold and color blue, number 8, number 24 at number 20. Gemini, ngayong araw ang pahiwatig kung ikaw ay may biglaang imbitasyon sa mga kaibigan, ay mas makakainam na pumunta basta may mahabang pasensya ay magkakaroon kayo ng kasunduan, na pwedeng matuloy pag iyong gugustuhin. May okay namang vibes ng swerte basta pantay ang hatian ng pagkita, at ngayong araw din ay mayroon kang malakas na enerhiya sa mga usapang maliitan na pagkita ng pera, ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa anak, kung may extra kang pera ay iyong tulungan ngayong araw, nang siya ay mabigyan mo ng buenas na pera sa mga gustong gagawin. Sa trabaho, ngayong araw ay maging maingat sa paggawa at iwasan na ang makikipagtalo, dahil pwede kang mabigyan ng maliit na suliranin na kahit alam mong tama ka, ay hindi ka pakikinggan. Focus ka na lang sa iyong gagawin at masaya ka pang makakatapos at makakauwi. Sa pagmamahalan, ngayong araw sa tahanan ay masaya, walang sinyales na tampuhan, nakakasigurado ang grasya ng pag-unlad at sa ikakaganda ng kalusugan, dahil sa masaya laging pag-iibigan. Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color yellow, number 10, number 27 at number 34. Cancer, ngayong araw ang pahiwatig kung may plano o gagawa ng negosyo, pag may sapat ng pera na iipon ay gumawa ka na nga ng mga plano o pag-aaral sa paligid dahil para makuha mo ang idea na maging maayos na negosyo ang magagawa, at ngayong araw ang iyong aura para mabigyan ng mga buenas na pagkakakitaan, ay iyong magagawa pag merong nalalaman ay puntahan at sasaya ang isipan at katawan para kumita ng pera, ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa trabaho ay normal na araw, walang sinyales na problema, ang iiwasan ay magbigay ng nalalaman na idea sa mga kasama sa hanap buhay, nang hindi kanila maungusan sa pag-asenso.
Sa tahanan ngayong araw ang pahiwatig sa mga miyembro ng pamilya, ay okay din ang kasiglahan nila at maayos maganda ang ikot ng gabay kapalaran, sabihan na magpakasipag sila ngayong araw para makabuo ng deal na makikinabang sila. Sa pagmamahalan, ngayong araw ang pahiwatig, ay maging mas malambing sa minamahal, nang lagi kayo nabibigyan ng grasya ng mga positive energy ng swerte ng mag-aalaga ng kabuhayan at pagganda ng bawat kalusugan. Pisces ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color blue number 6 at number 40 at number 34. Leo, ngayong araw ang pahiwatig kung makakaya mong umiwas sa mga pakikipag-transaction, ay mas naaayon dahil kahit matalino ka ay hindi ka pakikinggan, pag ayaw kasi kahit okay ay walang magagawa lalo na kung may kinikilingan ang mga kausap, at ngayong araw ay mag-concentrate ka na lang sa mga kausap, nakapamilya o kamag-anak pag kayo ay may mga plano ng pagnenegosyo o kahit maliit na pagkita ng pera, ay masisiyahan ka pa sa ganoong gagawin ayon sa iyong gabay. Sa pera ay iyong ingatan sa ibang tao, ang minamahal mo lang ang pwedeng mabigyan ng lalong sumigla ang bawat inyong kaisipan sa pagkita ng pera. At sa tahanan may sinyales na may bibisita na kukuha ng magandang enerhiya sa bahay, kaya huwag muna magpapasok sa pamamahay ng walang makagulo ng swerte sa tahanan. Sa trabaho, ay maging maingat ka sa magagawa na maibibigay sa iyo, pag nagawa ng maayos ay pwedeng maghatid sa iyo ng swerte sa hanap buhay. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color blue number 29, number 30 at number 11. Virgo, ngayong araw ang pahiwatig kung may hinihintay na kausap pagtungkol sa pagtulong ng pera, ay maghintay na lang kung talagang gagawin gumawa ka ng masigla ngayong araw dahil doon mo may lalabas ang okay na aura kung may deal, at sa ibang deal ngayong araw pag hindi kabisado pang lubos ay iwasan, ang makiayon kagad ng malihis ka sa suliranin, ayon sa iyong gabay. Ang pahiwatig pa ngayong araw ay bigyan ng pansin ang kalusugan ng minamahal, o ibang miyembro baka meron silang nagagawa na kamalian, para sa kanilang kalusugan ng iyong maalagaan at makaiwas sa gastos ayon sa iyong gabay kalusugan.
Sa iyong pera ay bawal ngayong araw ang makatulong o ipapalabas na pera sa ibang tao, mas mainam pa ang anak na may asawa ang mabigyan ng makagawa siya ng swerte sa kanyang mga plano, at sa trabaho, ang pahiwatig lang ay maaga talaga makapasok para ang araw sa hanap buhay ay walang maging suliranin. Sa pagmamahalan, ngayong araw ay dapat kang maging maingat sa pananalita ang pinapahiwatig, nang makaiwas sa senyales na tampuhan ng mapanatili okay ang relasyon sa pag-iibigan. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color blue, number 11, number 20, at number 27. Libra, ngayong araw may senyales na magkakaroon ka ng katampuhan na kaibigan pag ikaw ay nainis, kontrolin mo ang ugali, dahil may aura kayo na pwedeng magkasundo sa ibang idea, na pwedeng pagsasamahan nakikita ng pera, at kung may transaction ka na may kakausapin sa gabi, ay tumuloy ka rin dahil may idea kang malalaman na makakatulong sa iyong mga plano sa pamumuhay, ayon sa iyong gabay. Sa tahanan, kung bibisita ay naaayon na kausapin ang kamag-anak, na masaya ang aura dahil mag-iiwan sila ng good vibes ng swerte sa pamamahay, at magagawa pa kayong tulungan sa hinaharap. Sa trabaho, ay pag-iingat sa buong araw sa mga kasama sa mga gawain at laging mahaba ang pasensya ng makaiwas sa pahiwatig ng pwede kang magkaroon ng problema. Gumawa na lang ng tahimik at umiwas sa pagtulong ng masaya kang makatapos sa buong araw sa hanap buhay. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color gold, number 19, number 25, at number 10. Scorpio, ngayong araw ang pahiwatig ay may masayang araw sa magagawa na pakikipag-usap sa mga bagay na pwedeng kang makakuha ng ibang kahusayan na pwede kang kumita na dagdag na pera, at kung may napag-usapan kayo ng minamahal ay mas naaayon na magawa mo kagad, dahil magagawa na makatulong sa iyo at sa pamilya na dagdag na other income ayon sa iyong gabay. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Ngayong araw sa pangarap na negosyo ay pwede kang maghanap-hanap sa mga bagay na magiging masaya ang pakiramdam na pwedeng pagkakikitaan ay doon ang naaayon ang iyong oras sa pagnenegosyo kung gagawin.
Sa trabaho, ay walang sinyales na problema, magpakasipag at maging masinop sa buong araw, ang apahiwatig ng mabigyan ka lalo ng pagtitiwala ng iyong superior nang mapalapit ka sa pangarap na makaunlad pa sa hanap buhay. Sa iyong pera ay may aura ng swerte ng pagdami, dapat mga kapamilya lang pwedeng mabigyan kung iyong gugustuhin ang para walang makawalang swerteng pera sa inyo. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color white, number 22, number 40 at number 29. Sagittarius, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay ay may maganda kang enerhiya sa pakikipag-usap, pero dapat lang maging maingat pa rin baka may ibang hinahangad sa iyo ang kausap, dapat na malakas ang pakiramdam, at kung may isang desisyon kang gagawin pag sigurado ka ay ituloy mo dahil okay ang aura ng ikakaunlad sa magagawa, ang iiwasan mo lang ay maging masyadong mabait sa pagtulong sa ibang tao, dahil pakinabang lang ang gusto sa iyo, dapat na maging mapamili sa makakausap ayon sa iyong gabay. May sinyales na may dadalaw sa inyong tahanan, kung hindi ka makikita ay huwag nang kausapin, kung hindi mo kadugo dadalan ka ng abala ay mag-iiwan pa sa iyo na mahihirapan ka sa ibang deal na gustong gagawin, at sa iyong pera kung may extra ay pwede ka magpalabas sa alam mo na makakabayad ng iyong ipapautang at makakadami ng iyong pera. Sa trabaho ay maayos ang buong araw, walang iiwasang kasama sa trabaho, okay lahat ang vibes ninyo sa paggawa at ang iiwasan lang ay mga usapang tuksuhan ng pagmamahalan, baka doon mag-umpisa ang magiging suliranin sa pamumuhay. Sa pagmamahalan, ay maayos ang buong araw, pasayahin ang minamahal nang lalo sumigla ang iyong aura ng mga swerteng magagawa sa inyong pag-iibigan. Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color blue, number 25, number 10 at number 36. Capricorn, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay ay pagsisinop sa iyong tahanan ang dapat gawin, at yung alam mong hindi nagagamit ay ialis mo na sa pamamahay, ang pahiwatig para mawala ang aura na nagpapabagal ng swerte sa pamamahay, at kung may deal ka pa ngayong araw, kung may lakad na pagkakaperahan ay tumuloy at ang dapat may striktong ugali ng maging kasiyahan sa iyo ang magagawa, ayon sa iyong gabay.
Sa iyong pera ay pagsisinop ngayong araw at ang minamahal pag humihingi ng pera ay pagbigyan ng pati siya ay makakakuha ng aura ng swerte sa iyong pera na gusto niyang gagawin. Sa trabaho, ay pagsisipag ngayong araw ang dapat na gagawin ng mapansin ang iyong kahusayan ng ilan sa iyong superior at ang umiwas muna sa pagtulong o hihingi ng tulong na kasama sa trabaho, dahil kukuhanan ka lang ng idea dapat ay maging maingat dahil baka ang matutulungan ay siya pa ang makauna ang makaasenso. Sa pagmamahalan, ay normal ngayong araw ang pinapahiwatig walang tampuhan, masaya at malambing na araw sa pag-iibigan. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color gold and color green, number 24, number 36 at number 5. Aquarius, ang pahiwatig kung may dapat kang gagawin na iyon ng na-schedule ay makakainam na gawin ng mas maaga, dahil doon mo makukuha ang bentahe sa pakikipag-usap, kahit mapagsamantala ang kausap ay matutupi sa iyo dahil sa aura mong kahusayan, at kung makakasama ang mga kapatid sa deal ay iyong ipaalam ang iyong nalalaman sa deal para ang swerte ninyo ay magagawa ng maayos, ayon sa iyong gabay. Sa tahanan ay dapat lang na laging nakasara muna ang pinto sa ibang tao, na dadalaw ng walang makapasok na bad energy sa pamamahay, na maibibigay ng bisita ng ibang tao. Sa trabaho, dapat lang na may mahabang pasensya kung nahihirapan kang makisama sa kasama sa trabaho, na mahusay magyabang ay iyon na lang nalayuan, para ang araw mo sa hanap buhay maging masaya at makatapos ng maayos, sa dapat na magagawa. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color yellow, number 20, number 36 at number 42. Pisces, ngayong araw ang pahiwatig ay wala kang dapat maging transaction, dahil kahit may aura ka ng buenas ay matatalo ngayong araw ng mga ayaw pakinggan ang iyong idea. Sa ibang araw mo kausapin ng wala ng bad energy ang mga kausap ng magkasundo na kayo, at kung may oras ay pumunta sa bahay ng Diyos, nang makakuha ka pa ng masayang grasya ng pag-unlad sa mga gagawin, ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa trabaho, ngayong araw ang pahiwatig ay malapit ng matupad ang mga nagagawa mong sakripisyo ng kasipagan dahil napapalapit ka na sa inaasam na pag-asenso sa hanap buhay.
Ang pahiwatig kung may balak na okasyon sa tahanan, ang dapat kayo-kayo lang pamilya, nang wala nang kukuha ng good energy ng buenas sa inyo. Sa pagmamahalan, ay maayos ang buong araw ang pahiwatig, maging maunawain sa miyembro ng pamilya, at nang lalong gumanda ang positive energy ng swerte sa pag-iibigan at laging may mag-aalaga ng inyong kalusugan. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number 16, number 34 at number 20.